Ito, punong-puno na naman guys ang ating chichirya. Talagang chichirya talaga ang nagpapabuhay dito sa ating tindahan kapag maraming bata, kaya huwag po tayo magpapakawala ng chichirya guys. Napakasarap po ang mga bagong chichirya ngayon, kaso medyo nagmahalan na siya ngayon. So ito guys ay marami na naman tayong bibilangin ng URC. So ito ay dumating na naman yung ating chichirya, chichirya pa more. Yan, napakaraming chichirya natin dahil naubos-ubusan tayo ng chichirya. Kaya yan, mayroon tayo dito honey butter. So yan, mag-display tayo dito guys. Bibilangin natin to sa ating lagayan. Mag-display, magbilang-bilang ang ating malalaking ano dito, puro manghuhan niya. Dito. Ilalagay natin dito guys. Yan. Yan, LJ. Teka. Ito ay i-display na natin guys kasi ito ay lalagay natin yung malalaki para kitang-kita. Ayan ang ating chichirya bon. Ito ay kakahalaga na siya ng 30 pesos na yung malalaking chichirya. Ang ating Innova ay mahal na siya. Magkakaroon na siya ng 40 pesos. Yan ang ating Innova. Okay na. Ito, punong-puno na naman guys ang ating chichirya. Talagang chichirya talaga ang nagpapabuhay dito sa ating tindahan kapag maraming bata, kaya huwag po tayo magpapakawala ng chichirya guys. Napakasarap po ang mga bagong chichirya ngayon, kaso medyo nagmahalan na siya ngayon. Kapag nandito si customers guys sa harap, ay nilipat ko na talaga yung mga malalaking chichirya dito sa loob, yung mga Nova, Piatos at saka Chippy, para naman ay mayroon siyang tititigan dito para makatingin pa ng ibang items dyan sa loob. So dito naman sa labas guys, ang ating chichirya ay punong-puno na. So ganyan yung tayo ay mag-display si Mrs. Yun, ang ating chichirya sa labas ay kitang-kita para si bata ay matutuwa sa atin para makapili naman ng ating mga chichirya. Isa sa mga mabiling paninda sa mga sari sari store ang mga chichirya, mga biscuit ay talaga ito yung pinupuntahan ng mga bata, kaya wag po tayo magpapakawala, wag po tayo magpapakawala ng mga stock nito. Lalo-lalo ngayon malapit na mag-December ay maraming pera ang mga bata guys, kaya wag po tayo magpapakawala ng stock dito. So yon, super so good guys, ay ganito ang ating tindahan. Tapos na tayong mag-refill. So kulang-kulang pa yung ating alak dahil wala daw stock ng ating groceries guys.
Good morning, good morning! Apa, nagsapa kayo? Ba't ang aga? Ito yung babaunin niya. Oh, good luck sa inyo ah. Galingan niyo maglaro ah. Kaninong pera tong 50? Yung 50 pesos kanino? Ikaw. So ito, oh, good luck sa iyo ah. Ito, 20, 100 is 30 pesos. Yan. Ano di dyan anak ko?
Mobi kan Oishi man pay dito.
Mobi. Mobi ken Icy.
Ay,
Oishi?
Dua nga cream.
Oishi di jay?
Gumatang ka
Cream O. Cream O, cream O.
Pungan ko na ninyo.
Ang cream O. Ang aga yung mga batang namimili. Buena mano tayo ah, buena mano. Ah, deta lang anak ko, dito lang ti ano. Hampay si Mang Puti ating lollipop. Thank you. Mahabang pila na. Maya-maya na para
Mga cream o. Ano nga kulay?
Awan, awan tubigan.
Kapang ko yung bawal na nasabat?
Man.
Pagkanyayo kuya ta nalpas kaysa?
Ah, siak pay lat nalpas.
Kasangsangpet ko pa na.
Siak la di nalpas na napango kinuyog ni Inang. Senior mo.
Senior met.
Nangkibi na kumangan. Senior.
Ah, ano, so talaga
Uray ubing. Batit. Mga lakalate awir-awir mo nga ubing.
I will buy
Kita na, ka. Ano sa pipis?
Sting maysa nga Royal.
Nandito may chicken skin man. Chicken skin.
Ito, ano? Meron ka lang? Mana dahil? Ano? Richard?
Oh, ano yung pare, kumusta?
Tapos ka na?
Anda pa, madamdama pa eh. Oh, dayta ubing mo. Ay, binitbit mo kumate ubing mo, tapno sika priority.
Kay bati ang dadama ta gaywanan.
Ah, mabalin. Tubig ko na.
Buwan,
Ano na? Mo dapat nga danak mo. Ano, diyan ka tang Sito. Sito?
Da kami ngarud ket ni Tatang ket adda jiruangan ket sumingit kami, di napaldas kami a sigud.
Sito, yan, sito, sito. Yan, ang ating mga customers.
Bingo.
Bilangin na,
Yan, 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 sito.
Bingo con presto.
Taga sa supot?
Apay ka ng di purpose! Ay, ba't na?
Ay, pala lang, naimas eh. Ito, bakla. At yan ang
Kanan ti four piece.
<laughs> Nine.
Ay, kanan ti four. Ayan.
Sa gaman na deta.
Awanan!
Awan!
May tutubot lang.
Ara, mare.
Teka.
Wala na lang nata.
Haan, may sasupot pa lang gagayam.
Makakasek rin tao?
Daw na tan. May sasupot pa lang sa kagumatang ti Magic Sarap kon betsin.
Wala na. Ano dyan ako? Nyagadanya?
Lima Magic Sarap.
Manong maging sarap.
Nyagadaman te?
Lima. Lima. Sa betsin.
Hmm?
Sa 12. 16 ba?
Ayos nagbabaitin.
Ni Jay.
Na?
Mga bitsin.
Wow. Ano ko sulatan? Manasubli na ng mga
1, 2, 3, 4, 5.
Bangbanglong ha?
Ito slide.
Etay? Etay?
Ano ito ba?
Hanga bangbanglo ete ate. Ete tinabanglo eh.
Nagta.
Hi. Wow.
Salamat lang people.
Ete tinabanglo.
Mabuhay.
Fiona, Yeah.
Igatang mo chichirya.
Etay?
Chichirya, sabi na ito.
45 eta ante.
Balik ka. 5 times 6, 30.
45, 45, yan.
90. 140, 60. Nga, dapat 60 yo.
Dete ate, ate.
May bibi ni.
Tay. Dete ete the red na pa lang.
Alanak,
Guys, hi guys, yung ating mga customers. Good morning, good morning. Yan, buhay na buhay ang ating mga customers guys dahil ito, maperang mapera. Hi, hi, good morning. Nasa side yung ating pangbarya. Yan ang ating pangbarya.
Inse! Manena?
Naubos yung ating pangbarya guys. Yan.